Yon. Shoutout mga Kadiskarte. Ito. May post si P L I. P L I drivers. Two hours ago. Ayan sabi niya, bukas na. Bukas. Magpunta lang kayo bukas sa Petron Corporation, Pandacan Sales Office, Jesus Street, Corner Palumpong Street, Pandacan, Manila. Lahat ng gustong mag-walk-in, welcome na welcome kayo. At diretso job offer at medical agad bukas. Uy, bibigyan na agad ng pag okay yung ano nyo, yung requirements nyo, tapos chinek yung C O E nyo, tatawagan kasi yan, i ano kayo, i-C C I kayo, kagaya ng ginawa sa amin nun. One day hiring process kami. Okay yung mga ano namin, wala nang balik-balik. Kina, bini, may binigyan na kami ng job offer, tapos binigyan na kami ng referral for medical. Ayan o. Diretso job offer at medical agad bukas. One day hiring process nga. Ganyan yung nangyari din sa amin. Kita kits, ayan o. P L I drivers announcement. Mga taga Maynila, kayo naman. Kasi di ba, di ba dati nagkaroon ng one day hiring process sa Limay, Bataan. Ngayon, <clears throat> ano naman dito sa Pandacan, kasi nilalapit ni P L I kung saan yung, kasi di ba sa, ang usually applyan sa C five. Ngayon, nag-aano si, nag-aano si P L I parang satellite hiring, nag, nag, nagaganap sila ng mga one day hiring process doon sa mga gaya ng taga Norte o yan taga Manila, o kung malapit kayo dyan sa Pandacan, pwede nyo na sugurin yan. O kung sa Rosario, baka sa susunod na mga panahon. Sa Mabini, Batangas, o sa Palawan, o sa Pasacao, yan. Pero ngayon, yun nga, tapos na sa ma, ah, sa Limay, Bataan. Ngayon, sa ano naman, sa bukas, sa ano naman, dito sa Pandacan. Ngayon. Pero, yung hiring po sa C five, tuloy-tuloy pa rin po yun. Kanina nga galing kami sa C five. May nasikaso ko. Merong taga ron, taga Palawan.
Na may mga dala nga silang bag, eh, hindi ko na naka, nakausap pero narinig ko lang sila nag-uusap nung H R. Tapos doon na lang daw sila maghihintay ng final interview ng ni O M, ni Sir R B A. Yan narinig ko lang na usapan, uwi na sila para hindi na sila mag-upa rito. So yun, kita nyo, tiyaga-tiyaga lang talaga sa pag-apply. Ito nga ang sabi, ang ano ba to? Announcement, mga taga Maynila, kayo naman. Ang P L I One Day Hiring Event sa Pandacan, Manila naman. Ang Petrofuel Logistics Incorporated ay magkakaroon ng One Day Hiring Event sa May twenty-seven simula nine A M, nine A M sa Pandacan, Manila. Kami ay naghahanap ng trailer truck drivers at ten-wheeler drivers. Kung ikaw ay truck driver at may experience sa trailer at ten-wheeler, ikaw ay pumunta sa one day hiring event namin. Maaari mong makuha ang mga sumusunod. May guaranteed monthly salary. Meron kasi kaming basic pay. May S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Yan, kompleto. Trip allowance, incentive per trip, nakaka five to eight trips week. Kami, nako, hindi lang po five to eight weeks. Ah, five to eight weeks. Hindi lang po five to eight trips lang. <laughs> Grabe yung daming biyahe. May pa-life accident insurance at health card. At least, ah, ito, qualification. At least high school graduate. May valid one two three eight driver's license for trailer. May two to three years truck driving experience na may certificates of employment, C O E galing sa mga previous employees, employers. Must have knowledge driving in South Luzon. South Luzon or Manila, Metro Manila, ganyan. Dalhin ang mga sumusunod sa araw ng May twenty-seven. Resume with I D picture, photocopy ng high school diploma or Form one three seven. Certificate of Employment galing sa inyong mga previous employers. Photocopy ng driver's license. Kung may katanungan, mag-text sa Smart zero nine one nine, two eight three, five six one one. Globe two zero nine seven seven, two one eight, five eight eight six. Pwede din kayo magtanong sa aming Facebook page, P L I Drivers. Tara na sa Pandacan. Yun, no? Ayun mga kadiskarte, yung ano, tandaan nyo, mahalaga yung ano, yung C O E. Kasi iba background check tayo dyan. Dyan tayo bina-background check. Tatawagan kung okay kayo, kung okay ba to si ganyan-ganyan, totoo bang driver to dyan sa lugar nyo, ah, sa kampa-, company nyo, ganun-ganon. Kasi yun ang pinaka, parang C I, C I yung mga aplikante. Tapos kagandahan dito ngayon kay P L I, ano, ano ba to? Kagaya yung mga interesado mag, ano, mag-trailer. 'Di ba yung iba may eight na? Ang pasukin nyo muna, ten-wheeler. Kasi kung wala, may eight kayo pero wala kayong experience pa sa trailer, pasukin nyo kasi dito kay P L I, ang hinahayaan nila na makapag-train yung mga driver nila, mga ten-wheeler, mag-upgrade sa pagka-trailer. O, di ba? Saan pa kayo nakakita ng ganyang kumpanya? Di ba? Tsaka yung sweldo rito, oh, yan, kagaya yung may basic pay, masira yung truck nyo, hindi kayo makabiyahe. Sumusweldo kayo, tumutulo, tuloy ang sweldo. May kasi may arawan kayo. Tapos pag may biyahe kayo, syempre may trip allowance pa kayo. Dito ba sa yung nakakabiyahe na? Dito sa amin sa Rosario, hindi kami nababa dyan ng ano, ng forty thousand isang buwan. O sa iba siguro maliit yan, pero sa amin, siyempre pwede pang tumaas. Kagaya yung iba nga, sina Dacoma, sina ano, yung mga top notcher dyan, mga Cebu Boys, talaga naman nakaka sixty pa sila isang buwan. Oh. Yun, di ba? Hindi na masama yun. Tapos complete benefits, pag na-regular, meron pa kayong ano ba to? Meron pa kayong pabigas buwan-buwan. Halagang one five. Meron pa kayong libre gupit. O ngayon, dyan sa may South Luzon, hawak ni Sir Randy, Sir R B A. O, may libre gupit pa. Tapos marami pa, marami pa raw parating na ikagaganda. Tapos, pag malayo kayo, may barracks. Sa ngayon, hindi pa gawa yung sariling barracks dun sa loob ng terminal. Pero may mga apartment na inuupahan para dun sa mga mga driver, mga kabady natin na medyo malayo ang lugar. Ano ba, kung saan kayo naka-assign, meron kayong mauuwian. Sagot ni P L I yun. O, di ba? Sampa. Tapos complete benefits. Di ba? Kaya wag na kayo magpatumpik-tumpik pa kasi baka maunahan pa. Tsaka sabi nila, laging hiring, gano'n. Lag, ta-, talagang ano po, laging hiring kasi ang dami pong parating, ang, ang dami pang dumating. Ang dami nang dumating ng mga truck, ang dami pa pong parating ng mga tanker truck or brand new. Oh, di ba? Kaya talagang mag-hiring, mag-hiring kasi ang daming dumadating na truck eh. Diba, nung nakaraang linggo nga, dinala na ng mga kasama namin sa Mabini para makalibrate. Galing, galing sa Pandacan, andun yung mga bago, yung ibang bago, dinala na nila sa Mabini para makalibrate. Tapos yung isa, yung kasama namin, si Decatoria, yung isa doon, dadalhin niya na sa Cebu yung ano, yung isang truck. Kasi Ta, sa, ta- sa Cebu talaga siya naka, nagpa-assign. Siyempre habang hindi pa bakante ron, dito nyo, chinaga niya muna dito. Ngayon, doon na siya. Tapos ngayon, nagte-trailer na siya. Nakaka-drive na siya ng trailer kasi nakapag-practice na siya dito. So yung mga Kadiskarte, apply na.